Mm, yun na, okay na. Good morning! Good morning, guys! Good morning, Colin! Good morning, guys! Ang bango-bango na ng princess. Tingnan mo. Ala! Ala, ala! Halika na, halika na. Darling. Darling.
Oh.
Narinig ko nag-invite si Ma'am Jasmine. <laughs> Pupunta ba tayo?
Mabang, iba titi ka ni Bibi, so nagbantay. <laughs>
Pabati dito kami.
May pantay ka kiman.
Yung taman sini.
Nagwo-workout ako dun sa taas, naglalampaso ako, tas biglang ano, narinig ko, ang lakas ng pandinig ko, may nag-i-invite na naman, guys.
Wala na, sira na ang diet.
<laughs> Tulungan niyo ako, guys. Paano ba tumanggi? <laughs> Guys, tulungan niyo ako, nahihirapan na talaga ako, guys. <laughs>
Ayaw, ano ni man ay.
Kailan ba matapos kasi ang mga graduation?
Mm.
Mapasin ni man ya.
Paano ba yan? Nas sirang-sira na talaga tayo, guys. <laughs>
Ang diet natin, hindi na natin alam kung matutuloy ba ba hindi.
Diet natin. Paano ba naman to? Di bale, may ano pa naman, ilang two weeks pa nakakaraan, meron pang ano, kasi two months eh, sixty days. Marami pang pagkakataon, babawi tayo sa mga susunod na araw.
Ay, mas um, babawi kasi nagbot mo.
Nalpas. Punta tayo, darling.
Wala.
Punta tayo.
Oo, ate. Magmaligo ka mo.
Okay, sige. Na natulog na ba yan?
Hindi pa.
Oo, lamig mo.
Nagwe na si?
<laughs> Kasi,
Oh.
Magdodo?
nakidim lang.
Ang tatagtimpla akong dodo. Itong si Angelo may sariling lakad. Sige na, mag-behave ka. Kunin mo na yung panggatong. Ipara kita, dali. Ipara ka ng tito mo, dali. Dali, dali, kunin mo.
Para mag-antay-antay ng ano yan.
After graduation, may ano daw sila, Angelo. May outing daw kasama si Sir.
Kami naman, may outing din <laughs>
Sige na, eh kami, may nag-invite sa amin. Dali na, dali na. Eh, ano mo, labas muna doon. Ta magpara ka na ng ano, ha?
Saan kayo? Saan kayo? Saan kayo?
Sa swimming pool kami. Dali na, kita ipayin. Ta magpara doon. Dali. Lagay mo dyan. Magpara, ikaw na magpara. Mag-behave ka doon, Angelo, ah. Angelo, sinasabi ko na, pag nalunod ka doon,
Ang mau, dito kasi nangababa. Diba?
Mm.
huwag kang pasaway doon.
Mm.
Yung ano mo, siya ang, siya ang may, ano, siya ang may in charge ng panggatong.
Sa pang
Siya pa ang late. Kailan pa kayo maluluto ang lutuin nyo? Mag-behave. See you na lang afternoon, di ba?
Aray. Bale, tapusin ko lang yung ano. Tapusin ko lang tong linis ko, guys. And then, maligo ako. Prepare ko yung mga gamit ni bebe. And then, <laughs> gogora kami dun sa nag-invite.
Nadagsin no ka dito ko ano nang nang basit lang ako tinan mat nagitawa ba? One, one. Ha? <laughs>
Ang galing!
Sidong, sidong. Malpas?
Ay, Colin! Colin, Colin! Colin! Baby! Balas, balas! Balas, balas! Oh. Like mo mo.
Yay! <laughs> Andito na kami sa bahay, guys. Medyo natagalan lang kasi kami. Medyo ang sarap ng kwentuhan nila, nila Sunny Boy. Pinsan ni Sunny Boy yung may-ari nung ano na yun. May-ari nung resort na yun. Kaya napakwento siya ng matagal. And then si baby, nagswim, nagswimming. Nagswimming atoy nga balasang. Kaya kaya't namot ti danom, han magagbutong. Hangmat ngagbutong sika. So kaya yun, natagalan kami dun. Pero mamaya guys, magtimbang tayo. Tingnan natin kung may pagbabago ba or bumalik tayo sa eighty-eight point five. Yung nung weigh-in guys, eighty-eight point five ang lola nyo. And then after seven days, bumaba tayo sa eighty-six point four. And then, tingnan natin kung bumalik tayo sa eighty-eight or nag-remain tayo sa eighty-six. Kasi nitong, nitong linggo na to, daming nag-invite ng kain. So, napak-, napalaban ng kain ng lola nyo. <laughs> Napabayaan ng diet natin. So, let's find out mamaya.
Magan ya singan sulit maanapan na pangungunga he larae.
Oo.
Dali nga to.
Anya, Elay. Hangkapunan pa na. Sabi ni Eli, nasira din daw ang diet ko kaya sulit-sulitin na. Eto, magkakape kami, guys. <laughs>
Pero yung kape ko nasa taas.
Kunin mo na. Guys, last na to. Last na to, promise.
Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs> Bukas, bukas, back on track na tayo. Sleep na ang balasang. Sleep na ang baby. Pagod ikaw nag-swimming. Pagod ikaw nag-swimming, sleep ka na. Uwa ka dyan. Akala ko papagod ikaw. Hmm? Close na kami, guys.
So, ayan guys. Pero, so, ayan guys.
Tulog na si... <laughs> Tulog na si Balasang. Tingnan natin kung mag-uwiin tayo, guys. Kasi
Sirang-sira ng ating diet.
day fifteen ngayon. Tingnan yung mga labahin namin.
Tayan, tas si Sunny Boy na nakakabwisit. Nandun, lasing yan kanina kaya nasira niya ang ano ko. Nasira niya ang mood ko. Ang bilis-bilis niya mag-drive. Aray ko, aray ko. Dali. Lai, sige, dali. Aba. At nakiusyoso pa. Magkano ang timbang? Ang timbang ni Sunny Boy ay
Hmm, tignan mo, seventy-one. Kanina umaga, seventy, ay sixty-eight.
seventy-one.
Ngayon, seventy-one. Ibig sabihin yan, nagluloko na naman ako.
Hindi, ang dami mo kasi nakain dun sa pinuntahan natin kaya seventy-one agad. Halika, Alay, tingin mo na.
Hindi pa ako kumain.
Tiga.
Ala, na, na, ala ka mo. <laughs> Amay kamay ka, Alay.
Wala nangyari.
<laughs> eighty-six, guys. O, ulitin natin. Ulitin natin. Diyan ka lang, Alay. Ako at awan nita.
Sa na, eighty-seven point nine ano?
Ako at awan nita. <laughs> Hindi, apa nga ngagitip. Yan. Tingnan natin ulit. Yan.
Ah, ah, ah. Patapos na na.
Ayan, eighty-six. eighty-six. eighty-six point four tayo, guys, di ba? Ulitin natin pang last. Pang last na ano. Wait natin mag-idip. Wait mo mag-idip. Ayan. Last na try. Ayan, eighty-six talaga yung sinasabi niya. Okay na.
Ano lang.
<laughs> Nakita niyo yung timbang ni Sunny Boy sixty-nine <laughs> versus ako eighty-eight ako dati. So, nanatili tayo guys sa <laughs> nanatili tayo sa eighty-six.
Paano ba naman?
Hindi naman tayo nagdagdag, diba? So, okay lang. Okay lang. Bukas, ipagpatuloy natin. Back on track tayo bukas kasi nga wala na. Tapos naman na siguro ang graduation. Wala nang mag-i-invite sa amin ng kainan. <laughs> So, balik sa diet ang lola nyo, guys. So, tonight, ang dinner namin is, may natira pa kaming tinola kagabi. So, yun ang <laughs> kakainin namin. Wala akong rice ngayon. Magmula ngayon, guys, hindi na tayo mag-rice. Tingnan natin kung anong magiging resulta after seven days. Tikim-tikim lang tayo sa pagkain. <laughs> Pinag...
Flip mo yung camera ko yung reaction namin.
Pi, pinagtitinginan ako. <laughs> At least, nag-maintain natin. Hindi naman tayo nagdagdag, di ba? Kumbaga, kahit nadapa ako or kahit nawala ako sa, sa, ano, sa tamang landas, hindi ako nagdagdag ng weight. So, mm-hmm. Thankful ako, guys. So, may pag-asa pa rin pala. Bye-bye, and I hope to see you next video.